Ikaw ba, ano ba yung mga standards na nabanggit mo kanina? Ano ba yung hinahanap mo talaga sa isang guy?
Siyempre unang-una diyan dapat nililigawan sa bahay, hindi sa chat, oo.
Sa bahay.
'Di ba siyempre may mga iba na gano'n yung way, pero siyempre di ko naman nilalahat po, ano po.
Oo, oo. Oo.
Tapos ang gusto ko din ay, marespeto, siyempre hindi lang sa akin kundi pati na rin sa aking mga magulang, kapatid, kamag-anak, lahat na.
Mhm. Tama.
Tapos at, maka-Diyos, ma-effort, sweet, tapos faithful siyempre, hindi tayo papayag na <laughs> madami, oo, madami pala kami gano'n, 'di ba?
Mhm. Tama. Yes. Hello, Queenay yan, oh. Tapos di ka faithful? <laughs> Oh, ay, oo naman. Ano pa?
Tapos ano pa ba, siyempre natural na yung pagiging mabait.
Yes.
Tapos dapat medyo matangkad naman sa'kin ng konti kasi alam mo yun, oo.
O, matangkad si Queenay. Oo.
Hindi naman masyado.
Hindi ba masyado? Feeling ko matangkad ka.
Ikaw yung matangkad, oo.
Ako ba yun? Ay, okay.
<laughs>
<laughs> Okay. So gusto mo yon, yun yung mga ugali, mga traits na hinahanap mo.
Mm.
And pagdating naman sa physical, may specific ka bang hinahanap bukod sa nabanggit mo na gusto mo mas matangkad sa'yo?
Physical? Siguro hindi naman ako maano sa physical, eh. Kumbaga sa'kin kapag feeling ko talagang yung vibes namin, yung ano, okey, goods naman.
Okay. Oo. Ah, so hindi mo priority yung kailangan gwapo, kailangan ganito. Ang mas mahalaga sa'yo yung kalooban.
Oo.
Oo. Pero let's admit mga kapatid ha, pag sa mga unang pagkikita talaga natin, may plus factor kapag ka may dating eh.
Oo, bonus na siguro yun kapag may itsura 'no?
Bonus! Tama, oo.
Pero siyempre, 'di ba, dun tayo sa personality.
Oo, kasi sa